May nag-message sa akin si Sir Edward the Explorer. Ang sabi niya, ako po kanang hita at binti ko, iba talaga yung pakiramdam kasi dati sa work ko lagi nakatayo. Ngayon ko naramdaman yung pamamanhid sa kanang binti at sa hita ko. Kadalasang reklamo ng client ko ay ang masakit sa kanila yung sa binti, yung bandang shin. Yan yung minamassage ko ngayon. Yung area na yan yung sumasakit sa kanila. Ito rin ay dahil sa yung mga client ko ay madalas naglalakad dahil naglalaro nga sila ng golf.
Ayan, general.
So, yun ang muna imamassage natin.
Malapit sa tibia.
Yan yung kadalasang masakit. Yan sa gilid siya ng tibia bone.
General.
Yung buto na yan na nandyan sa pinakadulo bago yung tuhod. Yan yung masakit. Ang sabi nga nila, general points din daw yan.
Kailangan may general points. Sa paa, meron din pala.
Kung meron sa kamay, general points, meron din sa binti. Kaya yung tinuturo ko ngayon.
Talagang nangangalay yung
Kasi marami siyang gamit, marami siyang dala. Pag pinindot mo yan, maraming mga sakit na natutulungan niya para mabawasan.
binti at saka hita.
Lalo na yung sa mga sakit sa tuhod, yan sakit sa binti. Parang yun yung pinaka-points niya or trigger points. Ngayon, punta naman tayo sa hita. Dito sa hita naman, ang kadalasan sa masakit ay ang sa may outer thigh. Yan sa may labas ng hita. So dyan, pag diniinan mo yan dyan, medyo masakit. Pero may iba talaga na gusto nila i-hard yan dyan. Lalo na kung may mga sakit nga sila dyan na gusto nila i-focus. Lalo na yan dyan sa gilid na yan. Kung may problema ka sa sciatica, yan din yung kadalasan yung daan niya. Tapos pababa, pababa sa binti. So ganyan lang, pabalik-balik lang. Focus lang kung saan yung masakit na area. Tapos imamassage nyo ng medyo madiin, depende sa tolerance nyo, pero mas okay kung madiin. Yan dyan gamit ko naman is dalawang thumb na para madiin talaga. Pwede rin naman isa. Pero kung kaya naman ng client or kaya mo naman Sir Edward, mas madiin. Deep tissue, mas okay. Kung akong nagmamassage, meron akong tatlong linya dyan na sinusundan. Yung una, yung sa may gilid ng tibia, yung buto.
Una dito.
Sunod, ganyan yan.
Baba.
Yan yung una. Tapos, half inch pababa. Yan naman sunod, pababa.
Tapos another half inch na naman. Tapos hanggang baba. Bali parang tatlo siya sa may bandang tibia, tapos half, tapos another half. Tapos kung ang masakit naman nyo naman ay yung nandito sa may gilid naman o sa may inner sa binti or inner thigh, ganyan naman yung gagawin nyo na massage. Kasi merong iba, yan dyan yung masakit nila. Yan yung sa inner thigh. Limit lang kasi masakit dyan. Tapos, dito sa may gilid pa rin siya ng buto. May mga daan dyan, na may mga client ako na dyan yung masakit nila. Siguro sa kakalakad, depende talaga, merong outer, merong inner na masakit. Depende sa client. Hindi kasi sinabi ni Sir Edward kung saan. Basta sinabi niya na binti at saka hita. Kaya hindi ko alam kung saan, sa outer ba o sa inner. Kaya ginawa ko na yung inner at saka outer. Yung mga kadalasan ng client ko pag nandyan sa loob, hanggang bukong-bukong na siya yung masakit nila. Yan, depende pa rin yan sa pain tolerance nyo. Kasi may iba hindi nila kaya yung sakit. Pag ganun, edi unti-untiin nyo na lang or dahan-dahanin nyo na lang. Pag ang client nyo naka ganyan, nakatihaya, so ang massage nyo, abutin nyo na lang din yung hanggang pinakaloob-looban ng binti. Kagaya ng ginagawa ko. Pag hindi siya nakadapa, ganyan yung gawin nyo. Kadalasan nito is mga client ko ay foot massage. Ganyan yung ginagawa ko. Yung masakit yung paa, tapos ayaw nilang dumapa, gusto lang nila nakaupo. Lalo na pag mga senior na, nahirapan nila silang lumapa. Kaya ganyan yung ginagawa ko. Pero ano lang yun, hanggang binti, hindi kasama hita.
Squeeze nyo lang ng ganyan. Yan. Tapos sama nyo na rin yung mga daliri sa paa. So, ayan lang guys. Sana Sir Edward matuloy yung video na to at saka sa mga tao may sakit ngayon sa hita at sa binti. Gayahin nyo rin yung kung anong ginagawa ko sa video. Madali lang talaga yan sundan. Pag-aralan nyo lang. So, thank you so much for watching. Bye! Kung sa kaliwang paa at saka hita at binti naman yung masakit, ganun din yung gagawin nyo. Or pwede rin gawin nyo pareho para pantay.